Kay mga buto ba kadagkaan.
Ayan mga boss, nagliha na si Boy Humba.
Ako ay humba.
Ah, si Boy Humba mga boss, galiha na mga boss. Ayan yung bumper mga boss oh. Ang galing. At dito sa taas naman mga boss, si Dodon Chanak nga nagliha na mga boss.
Jo, hindi na makachat ra kay bisag mga three minutes.
Ayan. Nagliha na si Boy Humba mga boss.
five minutes ra. Uko na.
Pas-pas bagnos dia.
Nag-vlog na ba ko, Art?
Ah, si Boy Humba muna magliliha ngayon mga boss kasi gusto niya quality. Ayan mga boss. Ang bilis ni Boy Humba magliha mga boss.
Yawa na mura wag.
Ina, ba na nagliha na?
Yawa, ikuha ra niya, yaram na ipon.